Welcome to my YouTube channel. Ito guys ay adobo cut. Palalambutin ko to gamit ang pressure cooker. Mainit na yung tubig guys, kaya ilagay ko na tong karne ng baboy. Ayan. Haluin lang natin. Tapos, lagyan natin guys ng sibuyas pag kumulo na. Ayan. Asin, pamintang durog, at saka pamintang buo. At saka dahon ng laurel. Ayan. Saka natin takpan at hinaan yung apoy hanggang sa lumambot. Ito naman guys ay puso ng saging, carrots, patatas, at dalawang itlog. Ayan. Maghiwa muna ako guys dito ng sibuyas. Ang gagawin ko to guys, lumpia. Ayan. Puso ng saging. Ayan, lumpiang gulay. Ito na rin, tapos na itong carrots at saka patatas. At saka ito namang puso ng saging. Ganito lang guys ang aking paghiwa. Ayan. Tapos na. At ilagay natin sa lagayan. Ayan, lagyan natin ng asin. At pigaan natin to guys sa asin. Ayan, hanggang sa magtubig siya. Ayan, tingnan nyo, lumabas na yung tubig. Para matanggal yung dagta at saka yung konting pait. At nahugasan ko na ito din guys. At magigisa na ako dito ng giniling na baboy. Ayan, lumakas yung apoy ko guys. At itong sibuyas at bawang. Gisa na rin natin dito. Tapos, ilagay na rin natin guys itong carrots at saka patatas. Haluin lang natin to hanggang sa maluto ng bahagya. Ayan. Lagay na rin natin tong puso ng saging. Ayan. Haluin lang natin to guys. At ito na nga. Lagyan natin ng Knorr chicken cubes. Kalahati lang. Timplahan natin ng paminta. Lagyan din natin guys ng ginating itlog. Ayan, para magdikit-dikit siya. Ayan, haluin lang natin to. At pwede na to guys tanggalin. Ayan, nilipat ko lang to sa lagayan para balutin ko na to. Ayan. Ayan, sakto lang tong lumpia wrapper. Lagyan natin dito at balutin natin. Ayan. So, siyempre, mainit pa guys, kaya mapupunit talaga yung wrapper. Ayan. Magluto na tayo.
Baliktarin na natin. Ang ganda ng pagkaluto. At saka ano lang guys, yung tamang ano lang, apoy lang. Ayan, para maganda yung kalabasan. Ito namang baboy guys ay malambot na. So tanggalin na natin at igigisa ko ito muna guys. Ayan, pagmamantikain ko dito sa kawali. Naglagay na rin ako guys ng kaunting mantika. Ayan, kasi gigisa ko na rin itong sibuyas at saka bawang. Ayan, nag-voice over na lang ako guys kasi ang ingay ng aming aso. Grabe. Ito na nga guys, ginisa ko na yung sibuyas saka bawang. Ayan. At nilaglagay na rin ako dito ng isang sandok ng pinaglagaan nitong baboy. Ayan, haluin lang natin to. At lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, para manamis-namis yung lasa. At sweet soy sauce. Ayan, konti lang. Kapag naparami guys ng sweet soy sauce, sobrang itim na. Saka suka. Ayan, ito sakto lang to. Tansya-tansya lang guys, walang sukat-sukat. Ayan, lagyan natin din ng sili. Ayan, kahit kulay green yan guys, ay maanghang pa din yan. Tapos, paminta. O, ayan, luto na guys to. Ayan, pwede na to guys. Baka maubusan pa to ng sauce, kaya dapat ay tanggalin na natin to. At luto naman na to, sobrang lambot na. Luto na rin itong lumpiang gulay na puso ng saging. Ayan, kakain na kami guys. Thanks for watching. Ayan, ingat po kayo and God bless.